Guys, brown out dito sa lugar namin. Oh. Ang dilim. Oh. May binili lang ako sa tindahan. Naabutan ako ng brown out. Ito oh. Yung mga poste lang ang may ilaw, yung solar. Ayan guys. Naglalakad ako sa madilim. Brown out. Buti, buti yung poste dyan. Solar pala yan oh.
Oo.
Hindi ano. Kaya, kaya,
Linya sa inyo iba eh.
ayon sa amin baka hindi brown out kay ano. Eh, dito, dito na kasi ako sa labas naabutan eh. <laughs> Baka hindi nag-brown out siguro sa bahay namin pala guys. Kasi ibang linya namin. Tingnan natin pagdating ko doon. Dito pa lang ako sa kalsada. Ayan oh. Madilim ang paligid. Hindi naman nakakatakot kasi mga tao dito mga mababait naman. Tsaka kakilala ko na din. Yan guys, oh yung poste namin solar kaya umiilaw siya kahit, kahit brown out.
Solar yan eh.
Ayun, hindi nga brown out sa amin. Oh, ayan oh, doon sa amin guys, tinan mo. Pagdating ko doon, hindi brown out. Pero dito sa labas, ang, ang ano talaga, dilim talaga. Oh guys, dumating na ako. Hindi nga brown out guys, hindi brown out. Oh guys, andito ako sa bahay na may ilaw oh. Sa, la, sa doon lang sa labas ang may ano, ang brown out. Iba kasi ang linya namin kaya hindi kami na nakasama sa brown out. Okay guys, andito na ako. Thank you for watching. Bye!